Hi there, guys, what's up? This is Jing of HardRock Gamecocks USA. No, just done sending my kids to school, and then nag-park lang ko din sa parking lot kay gusto na gyud ako tubago, no. Kanang kuan ba, kanang murag mahog og intriga, no? Intriga rin sa kuha kay natubag na nila ako last time sa katong nag live ko, no, na ko yung opinion na ako labay, pero daghan ko kakuan kato ni kuan ako last night, kanang ay wa ito sa kadungog ba, no, sa akong tubag. Murag mga intriga nga na nga tuno ba about anang kanang aning MNE Kamaring sobra na daw sa lawas, murag nga na nga tema ba, no, kay lain-lain man lang kuan nga kanang ang ilang pamaagi sa manukan, murag dili na normal sa manok ana. Dayon ang kanang kuan pod, murag tema akong nadong na nabasa silang mga storya sa kuha, kanang unsa na lang daw ang market sa mga backyard nga kuan man kay sila, grabe kay sila sa ilahang advertising, panghatag sila mga manok, mga na, no. Guys, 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 follower ba ni nako sad sila kini ni kuan ako mga ikaupat na ni, no, kay gayon. So it's about for me to, wala lang ko, hindi lang ko mutingog, no, maminaw lang ko nila kay lisod man mo di na siya sa mo follow sa kuha, pero karon mo tubag na lang ko, <laughs> bahala follower mo na ako, no, tubagon ako para dili na mo usab ba, no. Ako na lang nibutang sa reels, no, na wag gyud labot ana, guys, no. Kuan lang ta, tan-aw lang ta, wag gyud labot ana, maminaw lang ta. So anyways, para nako, naa man sila vision sila, naa sila ilahang vision, nasa na sila ilahang market, then naa po na sila level of competition nga ilang gi kuanan, giapilan, no. So for me, kuan kanang tanaw lang ta. Para nako, ako mo appreciate gyud ko, mo appreciate ko nga proud sa na nato nga taga Visayas nga nindot ang farm, no, world class, no, tawag nimo world class ilang farm. So para nako, kuan lang, kanang appreciate lang ta, salamat ta sila. So nga na ra gyud ako, guys, nga proud ta nga Bisaya sila, no, nga kuan nagbutang diya sa Cebu, no, nga na world class ang ilang manukan. Then ang taas po na atong kuan ba, level diya sa Cebu ba. Kada mga tao nga nag-promote, mga nagkuan, ikalipay na nato, no, na proud ta. Oo, para nako ha. Di lang ta ng mga toxic mind, guys, no. So nga na ra akong tubag nga sagdan lang na nato sila kay naa man sila ilang level nga kuan competition kay pilan, no. Ato lang lain na niya to ah, no.
Okay, mao na akong tubag sila eh. Sagdan tanaw lang ta, then mo kuan ta, proud ta nila. Okay. Peace. <laughs>